Yun, yung advice ko sa mga talagang pangarap na maging on-cam at lumabas sa television at pelikula, just always believes, believes talaga, no? <laughs> Just always believe on your dreams. Dapat huwag kayong tumigil na mangarap at mangarap at mangarap. Siyempre magdasal. At habang nagdadasal kayo at nangangarap, i-hone ninyo yung craft ninyo. Kung magaling kayong kumanta, i-pursue nyo yung pag-aaral talaga ng pagkanta, pagsayaw naman, pag-aralan nyo mabuti, at pag-arte, yun. At importante talaga, kailangan talaga ito, palagi ko sinasabi, kailangan talaga makapal ang mukha ninyo. Kasi pag yung hiya, hindi pwede talaga sa larangang ito. Kailangan talaga makapal ang mukha dahil may time na paartehin ka na, paartehin ka, kailangan umiyak ka, tumawa, matakot, masaya. Pag kumanta ka naman, kailangan talaga meron ka rin talagang, kung hindi ka masyadong magaling kumanta, pag-aralan mo talaga at sayaw, yun. At pag yun, pinagsama-sama mo lahat yun, tiyaga, sipag, yun. Kung mararating yun na yung pangarap. At lalo kayo magiging amazing.
Eh.